Huwag na kayo magdamay na iba pang tao. Anong kailangan nyo?
Dalhin yan!
Di ba yung hinahabol natin? Pahuli na natin!
Hindi nga pwede. Baka hindi tayo maintindihan dito ng mga tao.
Eh, hindi naman totoo pare yan.
Brownie, tayo alam natin. Pero yung mga taga-baryo, alam na nila.
Sige, lakad! Opo, saan pupunta? Sige.
Kapag nagpilit kayong dalhin silang dalawa, hindi kayo makakarating sa pinanggalingan ninyo.
Utos sa amin to ni Tata Nick.
At inuutusan ko rin kayo. Sabihin mo kay Tata na ako ang kausapin. At huwag siya magdamay na walang malay. Naintindihan niyo?
Tayo na!
Halika. Hmm. Halika na.
Maraming salamat ho.
Maraming salamat din ho.
Walang anuman. Meron lang akong gusto itanong sa inyong dalawa.
Ano ho yun?
Nang dumating kayo rito, napaaway kayo sa beer house. At ang balita sa akin, dinurog ninyo ang mga mukha ng inyong mga kalaban. Pero hindi ako naniwala. Pero ngayong ako nakakita kung paano kayo makipaglaban sa mga tauhan ni Tata. Totoong pari ka ba?
Bakit? Ano nangyari?
Mga bahay natin ginigiba!
Ha? Ginigiba?
Oo!
Gising, gising mga anak! Ako, ang ating bahay, ginigiba!
Dali!
Ah, Lola, Lola! Nandiyan po yung mga salbosa! Ginigiba po yung mga bahay natin! Tara na po!
Naku, ako po! Andiyan na naman sila! Gigibain na naman ang bahay natin! Anong gagawin natin? Naku, Panginoon ko!
Mga demonyo talaga yan! Hindi talaga tayo titigilan mo yan!
Mga kapatid, narito ako upang maghatid sa inyo ng isang malagim na balita. Naparito ako upang ipaalam sa inyo na ako ay kaisa inyo. Ako ay isang anak pawis. Katulad din ninyong dugong squatter. Amoy lupa. Sa mga ugat na ito, nananalaytay ang isang dugong mandirigma.
Pwede ba? Huwag mo na kami ibitin. Tapusin mo na ang diskurso mo. Ano ba sasabihin mo?
Ang demolition team ay parating na. Kailangan magsama-sama tayo. Huwag nating pabayaang wasakin at gibain ang nag-iisang kayamanan ng ating lahi. Ang inyong mga barong-barong. Kailangan kumilos tayo. Harangan natin ang demolition team. Lumaban tayo!
Huli na. Nagiba ng lahat yung mga barong-barong namin. Hoy, mga kasama. Halika, ayusin natin to.
Tara nga, magsiuwi na nga tayo.
Di, pag, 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 pagtulungan natin. Itayong muli ang ating kayamanang barong-barong.